Eto pala mga mima, yung suklay, literal na suklay, tingnan nyo, na nakakapagpa-straight ng buhok. Imbes na yung plancha yung dadalhin mo, eto na lang. Eto pala, dalawa yung binili ko. Pakita ko sa inyo. Eto isang to, nakasaksak, de-wire, at eto naman kulay green, rechargeable para kapag ka nasa biyahe ka, pag nagsuklay-suklay ka, pipindutin mo lang siya rito. Ayan o. Nagcha-charge siya kaya ganyan. And ito lang yung gagamitin mo suklay. Tapos instant na mag-straight yung hair mo. Ito din, ayan. Kita niyo may ilaw. Nabuksan ko na siya. So para siyang may mga, yung plancha talaga doon sa loob. Hindi pala kita sa camera. Pero sa personal, para siyang may mga ano, yung, basta yon yung mga <laughs> iron. Kaya maganda siya pagka aalis ka, tapos gusot-gusot yung buhok mo, gusto mo may straight, eto, gumamit ka. Instead na yung suklay na normal yung dalhin mo, eto na lang yung dalhin mo. Kasi may choices ka naman na pwede mong piliin yung rechargeable. Kung ayaw mo ng eto, disaksak. Parang ganyan. Ayan, tingnan mo. Nakabuwag ganun yung buhok ko. So, ipapasok lang natin siya. Para ka lang nagpa-plancha. Di ba? <laughs> Ang galingan nito. Ginagamit ko to kapag aalis ako. Pag halimbawa nasa sasakyan ako, ayan, siyempre wala akong sasaksakan. Ang ginagamit ko yung rechargeable. Para ka lang nagsusuklay. Normal na nagsusuklay. Sabi ko nga, imbis na dalhin ko yung suklay ko, eto na lang. O, di ba? O, di ba pumasok na yung hair ko? Di ba kanina tikwas na tikwas siya? Ganun lang, oh. Para ka lang nagsusuklay talaga ng suklay. Mura lang to, nasa 100 plus lang. Kaya nga dalawa na binili ko kasi nga sabi ko, uy, okay to ah. Yung isa, kapag may wire, sabi ko, pag nasa bahay. Ito naman, kapag aalis ako para mabibitbit. Rechargeable. Naka-charge siya ngayon kasi lobat, eh. Dinala ko kasi siya kanina. So, ganyan din, no? Paloob din to.